Nakakamiss yung ganitong aurahan, no? Good morning mga mi, ito na pala yung part three ng lakaran namin sa Tanay. Umulan na pala kaya sure mas madulas. <laughs>
Ano ng bundok? Hi! Say hi! Dali! Ayan o, oh, one down.
Ha?
Diretso natin. Una ka na, Chambe. Ganda pala dito, parang Baguio.
Wow! Hay, ang ingay ko. <laughs> Seryoso pa naman ang mga naglalakad. Ang sarap ng ulan mga mi, naalala ko lang yung kabataan namin.
Backyard dreams we
Ayan, mga galing na kipesta. Uuwi na.
Tayo. Payong ka na oh.
Ayaw magsuklob ni Jace, ayaw din mamayong. Gustong gusto niya lang din talagang maulanan. Sakto lang din pagbaba namin, madilim na. Overall, masaya naman ang Tanay namin mga mi kahit nasiraan kami. Salamat sa Diyos at makauwi kami ng ligtas.